Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Paano nga ba magagamot ang pusong sugatan kung halos araw-araw ay ipinapaalala sa'yo ang dulot ng sakit nun? Paano mo nga rin ba magagawang patawarin ang isang tao na labis mong minahal kung siya mismo ang dumurog ng puso mo? Kaya bang gamutin ito ng salitang patawad? O kailangan pang masaktan mo rin siya para lang mabawasan ang sakit na idinulot niya? Itago niyo na lang po ako sa pangalang Marina. Dati akong may asawa, pero ngayon ay mas pinili ko na lang na hiwalayan siya. Akala ko kasi na pagkatapos ng ginawa niya sa akin ay kaya ko pa siyang tanggapin. Ngunit sa araw-araw na nagdaraan ay hindi ko pala kayang dayain ang totoo kong nararamdaman. Lalo na't sa tuwing nakikita at nakakasama ko siya, ay mas naaalala ko lang ang kasalanang ginawa niya. Sa totoo lang, ay hindi ko nga akalain na mangyayari sa amin ito. Sapagkat noong mga panahong magnobyo at magnobya pa kami ni Elmer, ay ramdam ko namang mahal talaga niya ako. Sa katunayan nga, ay halos sampung taon kami nito munang naging magkasintahan bago kami makapagdesisyon na magpakasal. Hindi ko pa nga nakakalimutan noon ang araw nang siya ay mag-propose sa akin. At talaga namang umiiyak pa siya sa sobrang kaligayahan nang tanggapin ko ang alok niyang kasal. Nangako pa nga ito sa harap ng aking pamilya na hinding-hindi daw niya ako sasaktan at paluluhain. Kaya naman, pinanghawakan ko talaga ang pangako niyang yon. Hanggang sa kami na nga ay maging mag-asawa nito. Subalit hindi ko alam na ang pangako pala niyang yon ay mapapako lamang. Na sa kabila ng buong pusong pagmamahal na ipinadama ko sa kanya, ay ipinagpalit na lang niya ako ng ganun na lang.
Ang masakit pa doon ay hinanap talaga niya sa iba ang pagkukulang na hindi ko kayang maibigay sa kanya. At imbes na sana na siya ang unang nakaunawa ng kahinaan ko noon bilang asawa ko, ay hindi ko naman akalain na gagawa pa siya ng paraan para lang masunod ang gusto niya. Kaya naman dahil doon ay nasira ang samahang pinakaiingatan ko. Samahan na kahit kailan ay hindi ko akalaing wawasakin lang pala ng kapusukan niya. Subalit sa puntong yon ay wala na akong nagawa pa. Dahil kahit anong pagsisisi pang gawin ni Elmer, ay hindi na niya maibabalik ang tiwalang ibinigay ko sa kanya. Pero dahil na rin sa pagmamahal ko rito, ay sinubukan ko pa rin naman na tanggapin muli siya. Sapagkat umaasa ako na isang araw ay magigising na lang ako na tanggap ko na ang lahat. Subalit sa araw-araw na kasama ko siya, ay tila ba ipinaaalala lang niya ang sakit at kirot na dulot ng ginawa niya sa akin. Hanggang sa isang araw ay ako na rin mismo ang sumuko at kusang loob na nagpalaya sa kanya. Nung una ay hindi ko talaga alam kung tama ba ang ginawa kong yun. Kung tama ba na ipaubaya ko na siya sa kabit niya, kasama ang magiging anak nila. Alam ko kasing sa huli ay ako lang ang magiging talunan. Bukod doon ay ako rin ang maiiwang luhaan. Dahil sa totoo lang ay mahal ko pa rin si Elmer. At tandang-tanda ko pa nga noon kung paano kaming nagmahalan nito. Kung paano kami sabay na nangarap para magkaroon ng sarili naming pamilya. Na hindi ko naman alam na sa iba pala niya yon tutuparin. Hindi ko pa nga rin noon nakakalimutan ang unang araw na isinuko ko sa kanya ang aking pagkababae. At talaga namang walang kasing sakit ang aking naramdaman nang una niyang makuha ang aking pinakaiingatan. Ngunit ang kapalit naman noon ay walang hanggang kaligayahan. Dahil sa tuwing may nagaganap na sa aming dalawa, ay pareho na kami nitong nasasarapan. Gano'n naman talaga ang mag-asawa, di ba? Kapag mahal nyo ang isa't isa, ay natural lang na mag-enjoy kayo pareho sa ginagawa nyo. At bilang asawa ni Elmer, ay alam ko namang ginawa ko ang lahat para mapaligaya siya. Sa katunayan, ay kahit pagod ako, ay pinagbibigyan ko pa rin siya sa tuwing niyayaya niya akong makipaglaro sa kama.
Ayaw kasing dumating ang oras na gagawin niya yon sa iba. Pero kahit ano ba lang sakripisyo at pagmamahal ang ibigay ko sa kanya, ay darating ang araw na titikim talaga siya ng ibang putahe. At ang masakit ay mag-iiwan pa siya ng alaala doon na siya palang bubuo ng pagkatao niya. Sa totoo lang ay hindi ko nga alam noon na gagawin niya sa akin yon. Dahil maayos naman ang aming relasyon. Nagbago nga lang yon nang malaman nito na mahihirapan akong magkaanak. Dahil nadiskubre ng doktor na may polycystic ovary syndrome ako. Simula noon ay para bang tinabangan na siyang makipagsiping sa akin. Dahil kahit ano naman daw ang gawin naming dalawa, ay hindi pa rin kami makakabuo nito. Sa bagay na yon ay hinayaan ko na lang muna siya. Kahit pa ang totoo ay napakasakit para sa akin ang tratuhin niya ako ng ganun. Itinoon ko na lang sa ibang bagay ang atensyon ko. Nang sa ganon ay hindi ko masyadong maisip ang problema naming mag-asawa. Subalit sa patuloy na pagsasawalang kibo ko rito, ay hindi ko alam na may iba na pala itong nilalaro ng apoy. Nang malaman ko yun ay para akong sinaksak nito ng harap-harapan. Ngunit nang isumbat niya sa akin ang isang bagay na hindi ko maibibigay sa kanya, ay doon na parang gumuho ang aking mundo. Ganun pa man, humingi pa rin naman ito ng tawad sa akin. At sa pagkakataong iyon ay pinatawad ko siya, alang-alang sa samahan naming dalawa. Buong akala ko kasi noon na kaya ko pang tanggapin ito ng buong buo. Ngunit sa tuwing nagsisiping kami, ay hindi maalis sa isip ko na bukod sa akin ay may iba na rin siyang babaeng tinikman. Kaya naman bago ko palayain si Elmer, ay gumawa muna ako ng isang bagay na sa huli ay ako rin naman ang naging talunan. Isang bagay na akala ko na kapag ginawa ko yon ay magagantihan ko rin siya. Pero sa tuwing nakikipagsiping ako sa ibang lalaki, ay para bang ako lang rin ang nasasaktan. Hanggang sa dumating na nga ang panahon na labis ko itong pinagsisihan.
O mahal, gabi na ya. Saan ka ba galing at bakit lasing ka? Wika sa akin nun ni Elmer nung panahong magkasama pa kami nito. Ano ba pakialam mo? Bakit? Ikaw ba? Pinapakialaman ko? Tugon ko naman dito. Alam ko kung bakit ka nagkakaganyan. Akala ko ba napatawad mo na ako? Sabi mo natanggap mo na yung kamaliang nagawa ko. Pero bakit mo pinarurusahan ang sarili mo? Anya pa sa akin ito bago ko siya palayain. Tama ka. Akala ko, ganun lang kadaling tanggapin na yung taong mahal na mahal ko ay tumikim ng iba dahil hindi ko magawang ibigay sa kanya ang anak na hinihingi niya. Pero hindi pala ganun kasimple yon. Hindi pala ganun kadali nakalimutan ang ginawa mo. Dahil araw-araw ay napapatanong na lang ako sa sarili ko na ano bang mali sa akin. Na kung alam ko lang na hindi ako magkakaanak, eh di sana hindi na lang kita pinakasalan. Umiiyak kong tugon dito. Patawarin mo ko, Marina. Alam kong nagkamali ako. Sana dumating ang araw na mapatawad mo rin ako. Pahayag naman ni Elmer. Siguro mapapatawad lang kita kapag naghilom na yung sugat na idinulot mo sa puso ko. At magagawa ko lang yun kapag hindi na kita nakikita. Wika ko pa dito na mukhang naintindihan naman nito ang ibig kong ipakahulugan. Iyon ang huling pag-uusap namin ni Elmer. Dahil kinabukasan ay umalis na ito sa bahay namin. Iniwanan ako nitong mag-isa. Lugmok, sugatan, at parang ayoko nang mabuhay. Noong mga sandaling yon ay muntikan pa nga akong gumawa ng masama sa aking sarili para lang maibsan ang sakit na nararamdaman ko. Ganun pala talaga ang pag-ibig, no? Nakakabaliw. Mabuti na nga lang ay napigilan ako noon ng aking kapatid. Dahil kung hindi, ay makawala na ako rito sa mundong ibabaw.
Mabilis na lumipas ang panahon. Hanggang sa unti-unti rin akong nakarecover. Sa tulong ng aking pamilya at mga kaibigan, ay unti-unti kong nakalimutan ang sakit na ginawa sa akin ni Elmer. Sa katunayan, ay natanggap ko na nga rin ang kasalanan nito sa akin. Na-realize ko kasi na baka hindi talaga kami ni Elmer para sa isa't isa. Kaya naman, nang maghilom ang sugat sa puso ko, ay nakipagkita ako rito upang ipaalam sa kanya na napatawad ko na siya. Mas lalo ko namang napatunayan na okay na ako nang sabihin nitong nagsasama na raw sila ng kabit niya dahil may anak na raw sila nito. At sa puntong yon, ay imbes na magalit sa kanya, ay binati ko pa ito. Hinangad ko rin na sana ay maging maayos na ang lahat sa amin. Pagkatapos naman naming mag-usap ni Elmer, ay nagdesisyon na akong umalis muna ng Pilipinas. Nang sa ganon ay kahit papano ay maiba naman ang takbo ng buhay ko. Hindi ko naman iyon pinagsisihan. Dahil sa desisyon kong iyon, ay doon ko nakilala ang lalaking nagbigay sa akin ng tunay na pagmamahal. Lalaking tumanggap sa akin ng buo at minahal pa ang aking kahinaan. Nang makilala ko si Albert, ay marami akong bagay na natutunan dito. Kaya nang magtapat ito ng pag-ibig sa akin, ay hindi na rin ako nagdalawang isip pa na hindi ito sagutin. Dahil napamahal na rin naman ito sa akin. Tanggap daw niya ako, kahit hindi kami magkaanak. Sapagkat ako naman daw talaga ang minahal niya. Ganun pa man, bilang babae ay syempre gusto ko rin naman na maranasan ang maging isang ina. Kaya naman nagkasundo kami nito na mag-ampon na lang. At dahil doon ay mas lalong nanaig ang pagmamahal namin sa isa't isa. Noong mga panahon na yun ay halos wala na akong mahihiling pa. Dahil nawala man ang unang lalaking minahal ko, napalitan naman yon ng mas higit pa sa kanya. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Marina at ito ang kwento ng buhay ko.